Gikulong ko nga daw hayop. Ug ipasipadaan ko sa akong papa ug mama. Kay gusto nila a farm ang akong mabana. Choice gidon ta nato DJ Sam kung unsa og si sa ang atong gusto nga makauban sa tibuok natong kinabuhi. baga, kinsa ang atong gusto pakaslan? Apan pag-abot sa akong mga ginikanan. Gusto nila sila ang dunay say sa akong kinabuhi. Tawagan na lang ko sa pangalang Jeneline na DJ Sam. 26 years old, og minyo na nga to sa akong bana nga si Rafi. Duna na naunta mi anak DJ Sam nga kaubanamo namo karon. Apan sad to say, wa na na ko siya naprotektahan, batok sa akong kaugalingong mga ginikanan. Yes DJ Sam, ako mga ginikanan ang hinungdan nga nung dili na mo kauban ang among anak ni Rafi karon. Og sayo siyang gikuha sa kahitasan. Si Rafi, naila ako ni dihang college nako. Working student mi parehas ni Jay Sam og same po'd mi nagtrabaho sa usa ka fast food chain. Tungod sa may kahimtang sa kinabuhi, makarelate mi sa usag-usa. Nagkasinabot mi hangtod nga na-develop mi sa usag-usa. Bisan unsa na lang ang among gisudlan ni Raffy nga pangwarta di Jay Sam. Mamaligya may condo unit, house and lot, basta bisan unsa o bisan asa, basta kay makakomisyon ming duha. Pangdugang na lang sa among inadlaw-adlaw nga galastuhon o kaluyan po sa ginoo. nakasugakod ko ming duha. Pero ako mga ginikanan DJ Sam, wa makuntento sa akong paningkamot. Bata pa lang ko, ginasil sil na nila sa akong alimpatakan DJ Sam nga dapat. Magminyo gigog Amerikano. Kay lagi, daw ang muhawas sa amua sa kalisod. Madato daw mi. Or pwede po magjapayuki daw ko aron nga daghan mi kwarta. Og supak dyan sila anang skwela-skwela DJ Sam. Kay lagi, gasto-gasto ra daw. Gusto lagi nila after nako na high school, mag-entertainer na daw dayon ko sa Japan aron glapan. Sama sa mga kaila daw sa amuang lugar, pero DJ Sam, dili na mauang akong liniyada nga gusto. Gusto nako ako magkahuman og skwela. Maong naning kamot jud ko sa akong kaugalingon. Bisan why ginikanan nga magsuporta nako. Na Matag na ako sa balay, or gabi iba na DJ Sam, sige na lang nagpangita og afam si mama, Yahang gina video call sa akua. Ah. Usahay, dili na ako mamalayan nga iyahan na di ang gividyuhan ang akong legs. Naamagoy time DJ Sam nga makasuot kong sexy or shorts. Pagkahibaw na ako ato, never na ako nagsuot o mga sexy pa nga mga sinina. Usahay, pailison ko niya pero manirado ko sa kwarto DJ Sam. Ug magkulong ko, o di ko hangtod na ang akong mama. Ginapasakitan ko niya DJ Sam. Ginabunalan ko niya ga lipak sa kahoy. Pero naanad naman ko. Bata pa lang ko, mao naman na ang naagod sa ako DJ Sam. pag na ako sa college, nanarbaho dayon ko. Kauban gihapon na ako sa pagpang-apply ang akong uyab nga si Rafi. And thanks to God, kay nadawat ming duha. Samtang ang akong mama, si na siyag siging-siging sa ako a. Kung nakakita na ba daw kong afam nga minyuan. Gidiretso na ako siya DJ Sam nga wa koy plano sa afam. Pinoy ang akong gusto. Suko kaayo siya. Og iyahang gibato sa akwang taklob sa kaldero nga iyahang gibitbit niya atong tungura. Suwail daw ko nga pagkaanak DJ Sam. Maayo pa daw gikumot na lang ko niya ni atong naa pa sa iyahang tiyan. Timing pod nga abut si Papa atong nga time DJ Sam. Nakainom og pildi pagi daw siya sa sugalan. Gisumbong ko ni mama sa iyaha o gipuspusan ko ni papa og bakos pag ayo. Ambot ba DJ Sam? Bisan ana ang ako mga ginikanan, diligya po na ako sila kayang buhian. Tungod kay sayod ko kung unsa kadako ang ilang atraso sa mga tao sa among palibot. Kay lagi, parehas man sila mga sugarol. Ang among balay nga gipuyan, prindado na and left and right ang nga maningilay sa among bahay matag adlaw. Samtang akong amahan, sige na nagpandilen siya sa sugalan. O wala na may mudawat sa iyahang amo, kay lagi hilabtanon daw. Kiriwan o gamot, kumbaga. Tungod sa iyang kasugarol, mangawat na lang para sa iyang besyo. Si mama, nag-asa na lang po sa iyang sigig baraha, DJ Sam. Ambot, pagkamalas ba na ako, nga anak? Nakabaton kong sama nilang ginikanan. Maunang sa among panimalay, ako ang provider sa among DJ Apan Apandili gihapon sila kontento sa akong ginahatag sa ilaha. Kay dako pa man ang ilang panginahanglan para sa ilang bisyo. Kaysa sa ako ang sweldo. Tuod man DJ Sam, gipaila-ila nako ako si Rafi sa ilaha. Aron undangan nako nila about anang afam-afam nila. Kabalo mo? Kibastos o giinsulto nila pag-ayo. Tungod lagi kay sama namo, pubri rapod si Rafi. Gisabot na lang po sila ni Raffi DJ Sam o gi-explain man ako sa iyahadaan bago pa man mimi atubang sa kong mga Tuod man, sama sa gi-expect na ako, pabulagan d'yo nila. Apan wa na lang nako ako sila gipatulan DJ Sam, wa na lang nako ako sila gipansin kay masakitan rako ako o man. Apan few months after, nabalaan na akong abuntis dae ako DJ Sam. Ug happy kaayo si Rafi ni Ana. Nagsabot ping duha nga magpakasal na bisan og civil si lang una. Gisulti pud nako na ako, sa mga ginikanan. Apan sa ilahang kalagot, gitabangan ko nila gulata di Jay Sam. Gikulong sa kwarto og gibadyakan ko sa akong amahan. Pila ka beses ko nga nagpakiluoy nila og misinggit nga buntis ko. Og sige kog ingon nga akong baby. Pero bungol sila di Jay Sam. Siguro pildi na pud sila sa sugal ni adtong adlawa. Maong demonyo na jud ang akong tan-aw sa ilaha ni adtong time. Gikulong ko nila sa kwarto ni Sam, gipadlakan o gipagutman. Apan bandang alauna sa kadlawon ni adtong tungura. Sakit kaayo nga akong tiyan ni Sam ug dunay dugo nga migawas sa ako a. Ah. Nakulbaan akong taman, Makatakas lang ko, gisa jud na ako sa akong kaugalingon, nga di na jud na sila ilhon ng mga ginikanan. Nangayo kong tabang sa ilaha DJ Sam pero wa ko nila nabati. Bungol sila. Maong pinaagi sa bintana, nangayo kong tabang sa likod sa among bay. Girescue ko nila DJ Sam sa hilom. ug nabala ka na sila kay namilipit naman jud ko sa kasakit sa akong tiyan o padayon ang aga sa akong dugo. Tungod sa kaluoy, nakahilak taon ang nagrescue sa akoa. Gusto sila magtawag og pulis DJ Sam apan akong gipugngan. Kay bisan ana sila, giilagya gihapon nako na silang ginikanan. Og dili ko gusto nga mauli sa ana ang tanan. Nihangyo na lang ko nila DJ Sam nga tawagan nila ang akong uyab nga si Rafi. Og tuod naabot jud dayon sa hospital si Rafi. Wa ko'y cellphone nga gigunitan tungod kay gikumpis ka sa akong mga ginikanan. Tuod man pagkaugma ni Addo Gyud ang akong mga ginikanan DJ Sam. Suko kaayo sila sa amua. Gikula ta pag ayos sa akong amahan si Rafi. Og wa jud siya misukol DJ Sam. Og sa dihang nakita na nako na siya nga nagkadugo na ang lips ni Rafi. Dito na kumisin niya sa iyaha. Nga siya na ang bahala DJ Sam. Miyunat si Rafi DJ Sam. Kabaw mo dakuon ba siya og lawas kay nag-exercise gid siya. usa ka niya sa akong amahan, nakita jud niya ang tinapok nga bituon sa impierno. Halos dili na siya kabarog DJ Sam. Samtang akong mama pirtinga nga duro-duro sa ako Ah. Apan wa ko ila inabuhat. Puno na kayo ko sa ilaha DJ Sam. Maong napakyuhan ako si mama. Samtang gatulo ang akong luha. Ni to nga time, gikat na nako ang bisan unsaman nga koneksyon nako sa ilaha. Palaron o man ko sa akong kaminyuan kang Rafi. Pero isa lang dyan ang akong masulti. Wa na'y masakit pa, ugpait sa gihatag na ginabuhi sa akong mga ginikanan nga nako. Literal nga investment dyan ilang tanaw nako, na DJ Sam. Gihulga nako ako sila nga kung dili mo pahawa sa hospital, Basin dili ko makapugong ug ipakula sa ako sila kang Rafi. Or mas worst, magpatawag kong pulis tungod kay sila ang nagpatay sa akong anak. Ug effective DJ Sam. Kay naratol sila ug nanggawas dayon sa hospital. Tungod ni Addo DJ Sam, wa na ko nagparamdam pa sa kong mga ginikanan. Nagpakasalming duha nga wa sila. Akong iaan o apuhan ang nga tayo isip ginikanan namo sila sab ang pirma in behalf sa ako mga ginikanan DJ Sam Giputol na nako ang ties namo sa akong mga ginikanan apan dili buot pasabot ni ana nga dili na nako sila love nga wa na koy respeto nila pero tungod kay gusto ko makabaton og tinuod nga kinabuhi nga deserve sab nako Para sa akong sarili para sa akong bana ug sa umaabot nako nga mga anak Gabi-gabi IDJ Sam nga maghunahuna ko sa nawala nako nga anak sakit kaayo para nako. Karon mga nakay na kay nasab ko, og isaad na kong magmalipayon siya nga ako ang iyang namahimong inahan. Tudluan ako siya disente nga kinabuhi, paningkamot og di mamuraot, og suportahan ako siya sa iyang mga pangandoy sa kinabuhi. Magmalipayon ko, og unungan ako siya kung unsa may makapalipay sa iya Og protektahan ako siya kutob sa akong ginhawa, tungod kay nagmahay ko nga wa ko'y nabuhat sa iyang maguwang. Kaaway na ako ang kinsamang magpasakit sa iyaha DJ Sam. DJ Sam, unta makuha anig pagtulon ano sa mga ginikanan karon. Og ingon man eh, sa mga anak na kasinati og sama na akong pag-abusara sa mga ginikanan. Nga dapat, maisog yun na mutaka sa impyerno nga inyong gikabutangan karon. Doon tay mga otoridad. Ayaw mo panundog na ako nga wa nagpakitabang sa ilaha. Kung gikinahanglan, ipapulis ninyo ang inyong mga ginikanan kung tanaw ninyo giabuso na mo. Kay dili tanan ginikanan deserve og unlimited nga pasensya. Pero dili gihapon nato tanggalon ang respeto nato sa ilaha. Hinuon, walked away peacefully para sa imong kaugalingon. Cut ties kung gikinahanglan. Dagan kayong salamat DJ Sam sa imong pagbasa ning akong kaagi. Unta, sama nako na Magmalipayon po ang uban sa ilang kaminyuon, taliwala sa mga pagsulay nga naagian sa kamot sa mga ginikanan. Imong follower DJ Sam, Jeneline.